Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Laking tuwa nga nitong si Mando nang mabalitaan nga niya na ang kanyang inaanak na si Tanggol ay tatakbo nga bilang isang vice mayor ng Maynila. Kung kaya't agad-agad niya nga itong sinabi kay Rigor ang magandang plano nga at naging desisyon ng kanilang anak na ito ngang si Tanggol na ngayon nga ay nasa pangangalaga na ng kanyang tunay na ama na si Ramon Montenegro, at ngayon nga ay wala nang pakialam ito ngang si Rigor dito nga kay Tanggol dahil kung tutuusin ay wala namang dugong dumadaloy ito ngang si Rigor dito nga kay Tanggol, kung kaya't dito mas nagulat nga itong si Mando nang malaman nga niya na hindi na pala vice mayor ang tatakbuhan ng ating bidang si Tanggol, ito na pala ang siyang tatakbo bilang isang mayor, at dito nga ay maihahalal ito ngang si Tanggol bilang isang mayor ng Maynila, kung kaya't dito ay mas lalong ngang magngingit-ngit at inggit ito nga loko-lokong si Rigor na pulis pulpol. Ngayon nga ay pupuntahan ni si Tanggol at ito ay duduruin niya at sisigawan niya, ngunit dito naman ay sisigawan din nito ngang si Mando ito ngang si Rigor na huwag daw bastusin ang kanilang mayor dahil ito nga ang iniluklok ng mga tao at ito ang kagustuhan ng mga taga Maynila, at si Tanggol na nga ang may kapangyarihan ngayon at si Tanggol na rin ang may hawak sa kanila na kung gugustuhin ni Tanggol ay maaari silang masibak at patalsikin sa kanilang trabaho bilang isang pulis dahil hindi nga nila ginagalang ang kanilang mayor na ang taong bayan nga ang siyang nagluklok at may kagustuhan na si Tanggol ngayon ang siyang mamuno sa kanila, kung kaya't dito nga ay mapapahiya at walang magagawa ang siraulong si Rigor dahil ngayon kahit anong gawin mo, Rigor, ay wala kang magagawa dahil si Tanggol na ang siyang mayor ng Maynila. At unang-una, Rigor, hindi mo siya anak at wala kang dugong dumadaloy sa kanya, kung kaya't dito nga ay hindi siya uubra kay Tanggol dahil alam niya kung gaano nga ito kasiga at kung gaano ito katikas, kung kaya't mapapahiya lamang ang siraulong si Rigor. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!